Sobrang natakot ako sa aking naabutan sa bahay ng magkakapatid na mahiyain. Magandang araw sa inyong lahat mga kalingap at isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Sana'y hindi niyo po makalimutan na mag-like sa video na ito. At paunawa tapusin muna ang kabuuan ng video na ito mga kalingap at para malaman ang nilalaman nito. At maraming salamat po mga kalingap sa pagpatuloy na pagsuporta lalo na kay Kuya Val Santos Matubang at kay Ate Edna Vlogs at Kalingap Rab, maraming salamat po. Sobrang natakot ako sa aking naabutan sa bahay ng magkakapatid na mahiyain. At Chris, bakit ka nagkaganyan? Pero bago yun mga kalingap ay pag-usapan muna natin mga kalingap ang patungkol sa magkakapatid na mahiyain na nakatira sa bundok na kung saan doon sila nabansagan ng mga kapitbahay nila na para anyang mga taong zombie. Dahil lang sa kanilang pinapakita mga kalingap, binansagan na kaagad sila na parang mga zombie dahil sa hindi ito nagsasalita at dirdiretso lang sila at hindi nagtitingin sa paligid. At simula noon sila ay nabansagan ng parang mga zombie. At samantala may napag-alaman po tayo mga kalingap na ang bandang Albay ay may mga sabi-sabi anya sa kabilang bundok ng Albay ay may mga naninirahan na mga aswang. Ngunit wala pa itong kasiguraduhan mga kalingap dahil ito'y sabi-sabi lang. Pero ang sigurado lang dito mga kalingap ay kaya nasabi ito ng mga taga roon dahil baka may nakita sila at napatunayan nila. At kaya nasasabi ito, marami pa rin kasi sa ating bansa ngayon na naniniwala tungkol dito, ngunit karamihan naman ay hindi naniniwala dahil hindi pa nga ito nila nakikita sa personal. At Chris, bakit ka nagkaganyan? Naisip niyang dumaan sa bahay ni Chris, isang matalik na kaibigan. Madalas silang magkasama noong kabataan nila, pero nitong mga nakaraang taon ay bihira na silang mag-usap. Nang dumating siya sa bahay ni Chris, napansin niyang tahimik at parang walang tao, at ilang saglit pa, lumabas si Chris mula sa likod ng bahay, halatang kinakabahan. May nangyari ba? Mukhang may iniwasan ka. Ito naman talaga ang napapansin natin sa magkakapatid mga kalingap na palagi silang umiiwas sa mga tao, at sa kabilang dako naman may nakakagulat at naaktuhan si Kalingap Rab sa kanyang pagpunta sa magkakapatid. Yan ang ating makikita sa video.
Tinanong po namin kung gusto pa pong mag-ano. Kaso ay sobrang nahihiya pa po yung mga bata talaga. Kahit punta po namin dun sa play zone, yan, sa mga ano, arcade, sa play zone. Wala po, di rin po sila mag-enjoy kasi ayaw po talaga nila. Napaka mahiyain po talaga. At so unti-unti lang po natin. So ayan guys, nandun na tayo guys. Malayo-layo yung biniyahe natin.
Baka di natulog tong mga to ah. Matibay ah. Matibay itong mga to. Talagang hindi sila matutulog eh. Talagang ano sila eh. Aalamin talaga nila kung saan sila dadalhin. <laughs> Bye-bye na kayo.
Hindi na kayo.
Oh, ikaw muna, Nay. Ikaw muna, Nay. Hawakan mo.
Maraming salamat po sa tulong ninyo sa amin. Lalong-lalo na doon sa pagpunta natin sa SM. Masaya. Masaya ko para sa kanila.
Yun. O, si Chris naman.
Yeah, thank you.
Ikaw, Chris.
Salamat po nagpapachat kami.
O, si ano? Si Melissa. Ikaw naman, Melissa.
Salamat po, Kuya Rab.
Yun, oh. O, si ano?
Salamat.
Yun. O, bye-bye kayo. Bye-bye. Bye-bye. 1, 2, 3, go. Bye-bye. Bye-bye. So, ay, alam, may harang. Ayun sila ano. Hugulat na naman sila. Andito tayo. Tao po. Hi, Chris. Ay, sabi, very good si Chris, ah. Hello, Chris. Ah, lagay nito dyan, Chris. Ako na, ako na. Oh, ginagamit mo na yung cellphone, ah. Ano, maganda? Sino kasama mo?
Yan po, tugang ko.
Asan yung iba?
Yan po.
Uy, ginagamit na nila, guys. Ginagamit na nila, guys, yung ano, yung cellphone. Oh, ano, marunong ka na?
Oh.
Maganda? So, ano si mama mo?
Yan po. Yan po.
Nanay, ha?
Yan po.
Nandyan? Si Chris. Mahal, ano, dito kayo, ano? Bea, dito kayo. Sasama natin sila, mga kalingap. Ano, gusto niyo sumama ngayon? Chris? Chris, gusto niyo sumama ngayon? Tara, bis na kayo.
Pang sa nagkapang balatong.
Ha?
Nagkapang sitaw.
Sitaw?
Opo.
<laughs> Nagkuha kayo sitaw?
Opo.
Alis tayo, para makapasyal kayo. Maaga pa, oh.